Ayan mga hunters, ito po yung pagkakaiba ng hard to find na ten pesos po. Yung coins B S P series. Ayan. Sana ito po, ayan. Ito po ay makikita natin sa reverse. Okay. Pero tingnan po natin muna yung obverse po. Yan ang obverse po niya. Tingnan po natin dito sa yan, font, tsaka dito sa mga mint mark. Yan. Ito yung kabila. <clears throat> Yan. Font and reverse. Yan. Halos parehas na parehas naman po. Tingnan nyo po. Hmm. Diba? Ang pagkakaiba nga lang po talaga dito ay sa reverse po. Ayan po. Ito. Republika ng Pilipinas. Yung font, halos ganun, ganun din po yung font niyo. Oh. Dito lang po natin yan mapapansin sa reverse. Tingnan nyo po ito. Ang reverse nito. Punain nyo po yung, yung ito po, ito po, punain nyo po yan. Ito po yung isa. Tapos ipag-compare po natin yan. Okay. Ito naman po yung pangalawa. Ayan. O, tingnan nyo po ha. Medyo maliit po yung guhit ng isa. Ayan po. <clears throat> Kaya kung pag ikukumpara po natin yan, ayan po. Oh. Ito po maliit doon. Ito po, tingnan nyo po, parehas po.
Oh. Yan po, ganito po yung hard, ito po yung hard to find. Ito, ito nandito ko sa kanan. Ito po, common po ito. Ito po yung kukunti po yung naitatala po ng numista. Kaya po, itinuring po siyang hard to find. <clears throat> Kaya kung makakita po kayo mga ka-hunters, two thousand ten po. Yan, baba ko yung isa. two thousand ten. Yan. B S P series. Tapos, hard to find po yan. May halaga po yan. Tapos, ang condition pa po ay ganito. Yan o. <clears throat> Wala yung mga, kahit nasa good condition po siya. Yan, siguradong may kukuha po sa inyo niyan. Okay? Maraming maraming pong salamat at happy hunting po. Ingat po tayong lahat. Na may gabayan po lagi tayo ng Panginoon sa ating araw-araw na pamumuhay. Maraming pong salamat. God bless you po. Bye-bye.